Ayan. Good morning, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi mga kangkayan ko nasa makalupalop na mundo. Ngayon ay mag-home service tayo sa Baliwag, Bulacan. Dadaan ko lang sila sa shop, galing ako sa bahay. Ang ikakabit natin ay floor matting at saka 11 pieces na headrest mga kangkayan. Toyota Hiace Commuter de Content. Ayan mga kangkayan. At dadaanan ko lang sila sa shop dahil didiretso na kami sa Baliwag, Bulacan. SM Baliwag yung meet up namin ng customer. Kaya naman, antabay lang mga kangkayan. Si Tata, si Kim, si Tornino. Gamit namin ngayon ay Montero Sport. Ayan. Black Series. Punta kami ng Baliwag, Bulacan. Home service kami mga kangkayan. Toyota Hiace Commuter de Content. Floor matting at saka full set na headrest. Yan mga kangkayan, dito na kami sa Pulilan. Ayan oh. Papunta kaming Baliwag. Ayan, Baliwag signage. Kaliwa kami dito. Ayan. Pa-exit lang namin ng Pulilan, Bataan. Ah, Bulacan. Ayan, ang daan namin, oh. Mga kangkayan, maraming truck. Maraming truck, maraming tricycle. Pulilan, Bulacan, mga kangkayan. Ayan. Ayan, daanan, no? Puro palayan. Dito. Dito na kami ngayon sa Baliwag, Bulacan, mga kangkayan. Ito ang kakabit namin. Ayan.
Ulo dyan niya, yan tukahangat.
Floor matting yan. Tapos headrest. Yun. Nasa loob yung unit na kakabitan natin. Ayan. Meter. Dito tayo ngayon nakaparada sa may mangga.
Ha? Ito. Ito kung magutwuto niyo. Yan. Ang unit natin ngayon. Yan. Brand new, brand new. Toyota Hiace Commuter. Old lock. Angkay. Nandito kami ngayon sa ilalim ng mga mangga. Ayan, mga mangga, oh. Ayan, mga mangga. Daming mangga. Yan. Mga bunga ng mangga. May balot na ano ang kaya, no? May balot na papel. Tapos ito yung kakabitan natin. Commuter de content. Ito natin ang matting at headrest.
Sarap dito, malilim ah.
Yan mga kaya, tinatanggalan natin yung sampuan. Nagbabalik, galing ng Samar yan. Yan. Bumirada na naman agad. Dito sa Baliwag, Bulacan. Ayan o.
Kaway, kaway, bu.
Ayan. Baklas natin yung upuan. Dahil kakabitan natin yan ng floor matting, mga kangkayan. Yan ang pagbaklas.
Tapakan ko yung iba.
Mga kangkayan.
No?
Kapag magkakabit ng floor matting.
Bu. Ay. <laughs> Asim.
Ayan.
Asim.
Gaya ng birada mga kangkayan. Ano? Lakas talaga oh.
Asim mo.
Kay galing ka dyan ng Don Rufino. Ayan. Ayan ha. Bilis.
Di pa. Asim eh.
Bilis kumilos ko dahil galing ng Don Rufino. Oh.
Ito, torsi. Torsita.
Yan, natanggal na dito mga kangkayan. Sa harap natin.
Pin, salapin.
Yan, tanggal na rin. Ni Bo, mabilis yan ngayon kasi galing yan dun Rufino.
Paano man lang yan? So,
Yan. Sus. Sobrang bilis.
Rudos. Rudos.
Yan. Baklas na lahat.
Sa.
Ng upuan. Ito, Bo.
Sa, ito. Sa.
Yan, sa kamangkahan. Yan na mga kangkayan ha, nilalatag na yung matting. Lagyan ito rugby. Yung matting natin. Black, checkered. Yan mga kangkayan. Yan yung mga gaano kaganda. Yung matting natin. Para sa unit natin na brand new Toyota Hiace Commuter the Content. Ayan. Yan ang proseso ng pag-install natin ng Toyota Hiace matting. Yung mga bumibili sa amin sa Lazada, sa Shopee, ganito lang ang video. Tatanggalin nyo yung lahat ng upuan para ma-install natin yung ating floor matting.
Ayan. Meron tayo ditong balot Pinoy. Binigay ni Bossing. Ay, soft drinks yan. At nandito si Untaw ko. Oh, hoy, hoy, man.
Yo.
<laughs> Yan, mga kangkayan, ha. Mamaya naman, mga kangkayan, continuous lang video natin. At dito, mga kangkayan, ay nailapat na natin ang floor matting at naikabit na rin natin ang mga upuan na yan. Last row na yan na ikinakabit, mga kangkayan, na upuan. Voice over tayo dito, mga kangkayan, kasi si Bossing ay nagpatugtog ng kanyang video, okay? Ay mahirap na, baka makopyright tayo. At naikabit na rin natin, mga kangkayan, yung step board niyan. Nakamating na rin yan, mga kangkayan ko. At sa kasalukuyan, mga kangkayan ko, ay nag-uumpisa na tayo magkabit ng headrest natin. Ayan, tinatanggal na ni Bo yung handle para kabitan na natin yan ng headrest, mga kangkayan. Ganyan ang proseso, mga kangkayan, sa pag-install ng headrest at saka yung floor matting kanina, nakita nyo naman sa unahan ng ating video kung paano nila ginawa ang ating pag-install ng floor matting. Sa kasalukuyan ay headrest na ang ating ikinakabit, mga kangkayan. At yan ang mga kangkayan, naikabit na natin yung tatlong headrest sa first row. Yan. Ganyan lang ang proseso, mga kangkayan. At ito namang matting, tingnan nyo naman kung gaano kaganda, kung gaano kalinis. Tingnan ang sasakyan talaga, lalo na mga van kung naka-matting na. Napakaganda at napakadali nang linisin yan, mga kangkayan. Dito sa part na to, mga kangkayan, nasa second row na si Bo. Nasa third row naman si Kim. Napakabilis lang ng pag-install natin dyan. Screw type na yan. Dahil dalawa na yung nag-install, wala pang 1 minute and 59 seconds yan. Install na natin yan, mga kangkayan. Tingnan nyo naman, mga kangkayan, kung gaano kalaki ng pinagkaiba. Yung kanina, yung matting niya, at yung ngayon, mga kangkayan. Ganyan. Kalinis, ganyan kaganda. Napakadaling linisin, walis-walis na lang, mga kangkayan. Dito sa part na ito, mga kangkayan, inatapos na natin install lahat ng 11 pieces na headrest. Kaya tingnan nyo naman, kahit mag long drive pa yan, hindi na mangangalay ang leeg ng mga pasahero. At sa matting naman ay kahit may mga matapong tubig dyan, hindi babaho yung matting natin dahil malinis na. At dito sa part na ito, mga kangkayan, ayan na nga, mukbang na nga ng Balot Pinoy, si Labo, si Tata, dahil talaga namang turas na sila sa pag-install. Ayan, yan na naman mga bata natin. Nagmumukbang na yan ng Balot Pinoy dahil tapos na yung ating pag-install. Ang unit natin, mga kangkayan, Toyota Hiace Commuter D Content. Location natin ngayon ay Baliwag, Bulacan, mga kangkayan. Ang install natin ay 11 pieces headrest at floor matting, mga kangkayan. Message lang, mga kangkayan, sa aming Facebook.